Hello guys, good morning. This is uh, Maestro Jun. Nandito kami ngayon sa bundok. Uh, tayo'y magpapatayo ng kubo para sa kaibigan nating nawalan ng bahay. At ngayon ay magpapatayo tayo para sa kanya. Okay, so ito yung una na gagawin. Kung kayo'y gagawa din, ito yung una. Okay. Yan, so kailangan natin titignan yung square niya. Uh, dapat eskwalado yan. Yan. So later on, maghuhukay tayo para sa sa ano, poste. Puro kahoy muna ang gagawin natin ngayon. At least uh, merong merong silungan lang. Ito na yung mga materyales para sa kubo. Ayan. Para merong tirahan. Ito guys, uh, ito yung mga kasama ko guys. Nandito si Marangan. Shout out Marangan. <laughs> Oh, nandito si Dave. Dave. Ayan si Cardo. Dito naman yung master carpenter natin si Arnel. Eh, oh, dito si Jake. Jake, uh, to. Si Jake, Jake yung ka. Jake yung ka. Ito yung mga kahoy na gagamitin natin guys para para sa kubo. Uh, we do it maybe by two days. Nakatayo na to. So for the meantime, kon muna sa pundasyon muna tayo. Para merong silungan ng konti yung mga kasama natin kasi nasiraan sila ng bahay. Buti na lang hindi nasiraan ng bait, bahay lang. Ayan, so ito guys yung mga magagamit. Ready na siya. So yung unang process, titignan natin yung square. Uh, square or ang, yung tinatawag nating dapat eskwalado siya. Ayan, so yan guys. Para merong tirahan, para may silungan din kasi binagyo. So kailangan nating tumulong din para sa mga kaibigan. Okay. Ito guys, meron ng line. Yan yung panukat natin kung eskwalado o hindi yung ating papatayong kubo. Yan.
Kailangan, kailangan natin yan guys para maganda yung square niya. Maski hindi straight yung poste, basta maganda yung square niya. Para pagdating sa taas, pag maglalagay na tayo ng galvanized iron, ay hindi siya ano, apiki. Yan. Yan. So okay na yung eskwala niya rito. Adjust lang ng konti.
Sugar, wag na eh. Ang
Alright guys. Shout out nga pala kay Dalmasio Ramses. Ramses Idol. At saka si Mister Tangonan, member ng uh, P N P. Yan, shout out sa mga bata. Mga bata pa noon, pero ngayon eh mga ko na P N P personnel. Mag-ingat kayo mga kapatid.
Kalima.
Ito yung gagawin namin kubo. Ito yung mga kahoy para sa kaibigan nating nasiraan ng bahay. Para at least may temporary siyang titirahan ngayon. Mga dalawang araw lang naman to. Tatapos na. Kompleto naman tayong gamit. Yan, yung mga gamit natin, kahoy, saka yung galvanized iron. Para merong silungan lang. Ayan guys, uh, ito na yung para sa poste natin. Ang poste natin ay kahoy din. Para mabilis. Meron tayong anim na poste. Medyo mahaba-haba din to, mga four by six. Siguro ang haba niya. four na.
four by nine na, sir. Mga four by nine.
Uh, mga four by nine daw, sabi ni Master Carpenter natin si Arnel.
Ang kaya dahil seven point seven point five metro, sir, kasi na madanong.
Na. Tayo. So mahaba-haba din. Pwede na para sa isang pamilya ito.
Ayan guys, uh, ilalagay na natin yung mga poste. Tapos mamaya eh lalagyan natin ng semento para matibay-tibay naman. Yan yung mga poste niya. four by four ba yan or five by five?
Eight sir.
Ha, dito kwa. Poste na.
Eight sir eh.
Ah, ito poste na. five by five?
Eight by eight sir.
Ha?
Eight by eight sir.
Ah, eight by eight. Ah, eight by eight. eight inches by eight inches. Yung poste natin. Tapos dugtungan na lang yan para tataas. Dugtungan na ng mga two by eight siguro, two by five. Ganun. So yan. Uh, nakikita nyo, medyo gagamit sila ng plumb bob ngayon mga kapatid. Or sa other term nito ay hulog. Lagyan nila ng brace, then huhulugan, then ipifix yung brace. Then mamaya na, lagyan na ng semento. Para bukas, sa taas naman tayo, sa bubong. Ayan, so at least meron ng tirahan ng ating mga kasamahan. Okay, so shout out nga pala yung mga kaibigan natin nag-subscribe. Uh, thank you very much sa Idol Sanghilan. Uh, patuloy kang mag-subscribe pare. Thank you. Ayan. So yan na mga kapatid, yung anim na poste. Ito. Meron siyang lalim na almost uh, one meter. Yan, para matibay. Ito yung nilalagay nilang brace. Para kung mahulugan yan, straight yan, ipipix na yung brace. Yan. Dalawang araw yung kontrata namin dito, bukas tatapusin to. Para meron ng ano, silungan. Pero pagpatayo lang ha, mga kaibigan, pagpatayo. Pero dito sa flooring niya, siguro isang araw din yan. Lagyan pa kasi ng hollow blocks yan eh, sa flooring. Okay, so ganyan po tayo gumawa ng kubo rito. Medyo maayos-ayos din. Hanyo deket jay?
Okay, sir.
Oh, yan. Ito. Yun, sige pa, sige pa. Okay. So kung nakikita nyo mga kapatid, dito yung line. So dapat uh, dikit siya dyan.
Para eskwalado talaga. Ang importance naman kasi yan, yung pagka-square niya, para kung maglagay tayo ng galvanized iron, eh eksakto din. Yan. So, saka magandang tignan siyempre. So yan, yan yung hulog na sinasabi ko. Ang English niyan ay plumb bob. Yan o. Plumb bob yata yan. Oh. Yung shape niyan parang cone.
Sakto mo din. Naman, siri pa man oh. Baka napangkit sa kabila.
Eksakto ata ito na eh. Corner na. Okay, so yan mga kapatid yung ating pagpatayo ng poste.
Sinurot naman lang.
Ayan guys, yung semento na ilalagay natin dito sa may poste. So meron na dito. Nilagyan na. Para matibay-tibay naman, saka hindi kainin ng lupa itong poste natin kasi gawa ng kahoy yan. Eh. Okay. Ito rin yung isa. Yan guys. Yun, meron siyang kunting semento para matibay ang ating pundasyon. Dapat matibay ang pundasyon kasi pag sa bahay, talagang pundasyon ang number one. Madaling masira ang bahay kung mahina ang pundasyon. So we need we need to make it very very strong by just uh, putting ano, itong tinatawag nating semento. Yan. Kamto ba si likod na ni Cornel? Yan, para matibay. Yun. Ito, uh, hopefully uh, matapos to ng dalawang araw para makapagpwesto na yung kaibigan natin dito. Para meron siyang sisilungan. Si Alds. Okay. So yan mga kapatid, ito yung mga kahoy natin. Ready na. Para pangbubong bukas. Pag maayos tong poste, bubong na lang bukas. Ayan. Ayan guys, nakatayo na ang ating poste. So ngayon, dudugtungan lang yan. Tapos mamaya, eh, uh, lalagyan na ng kanyan, mga trusses. Then uh, galvanized iron. Yan. So may bago tayong kasama, si Kilongs. Kilongski!
Kaburam ata eh. Kaburamon. Ayan, so nalagyan na ng semento yan. I papatong na rin yung mga kan, buhangin, mga clay, para mas matibay. Ayun. Tapos mamaya pipit-pitin para talagang hindi gagalaw yung ating poste. Sasamantalahin natin ang panahon mga kapatid kasi matagal hindi lumabas ang haring araw dito sa Cagayan. Puros ulan, puros bagyo. Yan. Kaya ngayon eh, sasamantalahin natin. Ayan si Arnel, master carpenter natin. Manang kabel mo nga height na? Ompay? Nga nga to tayo tako. Maploringan kami natin. Sakto lang, sakto lang. Yan yung dudugtong natin na two by five. Sakto, kasi jimot na eh. Ayan guys, uh, tutuloy na natin to para matapos na nang magamit ng ating kaibigan. So siguro mga ano na lang, pag nailagay dyan sa nilagay yung mga extension ng mga poste natin, mga trusses na. Then uh, gagawin namin to hanggang mayang hapon matapos ang ulo niya. Two days lang ang aming kontrata dito eh. Yan. Para sa ating kaibigan, para may magamit. Yan guys. Ngayong maganda-ganda ang araw. So ang susunod, lagyan na ng extension yan. Then mamaya, kakaroon tayo ng measurement, then ulo na. Yan. So ganun lang mga kapatid ang paggawa ng kubo na kahoy ang poste para mabilis. Pero maganda-ganda rin yung kahoy niyan kasi ano, medyo matibay na kahoy. Okay. So tuloy na.
All natural.
Hmm.
Ni ako.
Amo bakati, bala ta bakati mga tangamin ito.
Salam bayo.
So, yan na. Ito araw. Amor dungan mo. Mura hindi mama karo. Wala kaya tumurog.
Oh, mga puging Rosales oh. Ayan si Jake Cuenca. Ito, walang kwenta to.
Jack walang kwenta.
<laughs> Ito, uh, ano, nilalagyan ng mark sa pamamagitan ng hose level para maganda yung level niya, mga kapatid.
Hmm.
Ayun.
Nakakwat. Wala ko tayo dito. Yung parating.
Yan guys, malapit ng ano, maayos ang ulo niya. Ayan, so merong king post. Tingig, tingig!
Pagdaplado mo tayo ito God. Ito pinagawin ko dito. Leto ti mati. Ay, pag mata ta ti mata.
May mga patungan para hindi madisgrasya ang karpintero. Guys, good morning! Ating uh, ituloy na ang ating ginagawang kubo. Kung nakikita nyo, nilalagyan nila ng line or string para maganda-ganda naman yung kanyang alignment saka pagka-level. Yan yung mga basic na ginagamit sa carpentry or paggawa ng kubo or bahay. Medyo naulan kanina guys, kaya na-stop kami. Ayan yung tubig oh. Hopefully malagyan namin ng bubong ngayon para sa baba na lang. Okay, so salamat nga pala guys sa inyong suporta at uh, pag-subscribe sa akin. Yung mga hindi pa nakasubscribe, please uh, do not forget to subscribe. Yan. So medyo Nasa fifty percent na tayo mga kaibigan sa paggawa ng kubo. Ito lang naman yung matagal eh, yung pag, pagka-skeleton niya. Skeletal frame. Pero pag natapos yan, I am sure, dire-diretso na yan. Ayan.
Bar.
Ayan guys, malapit nang matapos. Mamaya siguro mga after one hour eh, lalagay na natin yung galvanized iron. Ano yung mga bed na gagamitin nila pag ano, gamitin ng ating kaibigan para may masilungan ng konti. Okay. Lalagay na yan. Kailangan ipait yon para ano, magpantay-pantay. Para yung galvanized iron ay maganda rin yung kanya pagkapatong niya. Yan guys, tapos na ang ating bubong.
Umabatoy.
Agor ka tanag kamali na siya.
Kita nyo di quality na dato kan di bangay, halos pares dalang data. Nagkamali ka pa tatatin eh.
Nanti gudo nira galban.
Na rin ang ating kubo. May mga bed na rin dyan para sa kaibigan natin. So sa wakas, in uh, two and a half days natapos din ang ating uh, konting pabahay sa ating kaibigan. Pero pansamantala lang ito kasi pag uh, tapos na rin yung kanya ay doon na rin siya titira. Okay. So once again, my friend, this is uh, Maestro Jun giving you insights in different things in our area, in our place, of course, the Philippines. Thank you and good day.